Hello guys, it's a good day to everyone. So andito si partner. Ayan, galing siya sa Manila. So panggabi din siya guys. So ano pang gagawin natin kundi i-prank natin siya.
So nakikita niyo ba ito guys? Ayan. May naisip na naman tayong prank kay partner. So watch out!
So si partner guys is tulog. So papakita ko sa inyo. Pa-prank natin siya guys. So ayan siya guys, naghihilik pa.
Oh no!
What? What the fuck? Ano ba yun? Parang papasok ka pa.
<laughs> Ano yun, Mal? Mal?
Matulog na. Ano yung sari ka eh?